What's up mga kaasang? At ayun, nakabisita na tayo ulit dito sa farm. At yun, tignan natin kung ano na yung mga nangyari doon sa mga isda natin. Kung may makukuha ba tayo at kung dumadami yung mga iniiwan nating isda dito. At ayun, pakita ko sa inyo kung ano na nangyari at update dito sa ating maliit na mini farm. Alright. So yun mga kaasang, no, medyo matagal tayong hindi nakapunta dito at ito na nga yung kalagayan ng ating farm. So yun, may nagagawa doon. May nagpapagawa doon, kaya may pasensya na kayo kung may mga maririnig kayong nag-grinder. So ayun, konti lang naman yung mga isda natin dito, no, kasi nga sabi ko nung nakaraan dapat magre-reset ako ng mga isda, eh hindi ko pa nagagawa ngayon. So yung mga nandito, eh tinitignan-tignan ko lang muna at pinaparami ko konting ano lang, konting strain lang ng mga isda. So unang-unang tinitignan ko dito lagi eh ito. So yung albino full platinum white natin, ayan, ang dami na naman niyang fry. Ang dami na naman niyang fry dito. Ayan, ang dami. So yung malalaki nito, kailangan ko na ilipat. At nag-prepare ako dito sa kabila. Ito wala na itong laman. So lalagay natin dito yung mga breeder nitong ating albino full platinum. Na napakarami ko niyan. Kahit sa bayan, dami ko niyan na albino full platinum. So lipat natin dito para yung mga fry. Yan, yung mga iiwan nating fry ngayon, siguro sana pagbalik natin eh lumalaki na sila. Tapos ayun, kung maalala nyo yung naglagay ako dito ng red balloon platy, dito ko unang nilagay yung mga trio ata yon. So yung mga trio na yon nanganak, tapos yung mga nanganak, yung mga pinanganak na yon, ayan, kung makikita nyo, lalaki na, mga buntis na rin. Nag-aanak na rin sila. So yung unang batch na nilagay natin dito, ayan, may mga maliliit na. So yung ganito ko sa bahay, yung red wagtail natin, red wagtail na platy, eh naubos nung nakaraan nga dahil sa, hindi ko alam kung tubifex o yung ano, yung nilagay nating mga janitor fish yata, eh, yun yung hinala ko dun eh. Kung hindi yung tubifex, yung janitor fish. So naubos yung mga breeders natin ito na imported, pero nakapag-iwan naman tayo ng ano dito, ng mga community. So ito yung isang community natin na mga buntis. Buntis na to, try natin kumuha ng isa. Ang hirap kasi hulihin itong mga to. Uy, tumatalon pa. Oh, tumalon. Tumalon. Yung isa male. Ito tumatalon kasi, titingnan ka lang naman. Ayan. So ito yung male. Ayan. Red wagtail male. Yung mga female yung gusto ko makita eh, kasi yun yung matataba eh. Hindi tayo makakuha. Yun. So yan, medyo buntis na siya. Medyo buntis pa lang. Mga juvie size pa lang te. Yun.
Mga juvie. Pero ayan, dumadami na nga yan dyan. Tapos meron pa ako doon. Check na rin natin. Hindi ko napasilip sa inyo lahat, no? Kasi yung iba naman dito mga walang laman. Yung mga talagang sinisilip ko lang talaga, yun lang din ipapakita ko. So ito yung nakaraan yung puro fry. Ayan o, lumalaki na rin yung mga fry. May mga mas malalaki na, ayun o, ayun o. Parang juvie na rin na, parang buntis na rin ah. Yan, ito yung medyo marami-rami eh. So hindi pa talaga ako magre-release nito. Medyo matagal siyang lumaki. Hindi kasi naka-Tubifex eh. Kaya medyo matagal siyang lumaki. Ito yung pinaka-breeder niya, isa na lang yung natira. Trio to dati. Ito yung pinaka-breeder niya, ayan, long fin. Ganda, di ba? Ayan. Hindi siya yung pangkaraniwang wagtail. Mga long fin kasi yan. Ito yung female. So yun, sana maglaki yan yung mga yan. Tapos, yung isa pa sa mga binabantayan natin, yung PKBM. So dito, naglagay ako ng PKBM dito dati. Yan, may mga fry na din. Pinaghiwa-hiwalay ko yung mga breeders kasi natin. So ayan, maliliit pa naman pero medyo lumalaki na rin sila. Siguro pagbalik natin dito sa susunod, mga juvenile yung mga yan. Ayan, dami, di ba? Dito, naglagay din ako dito ng breeder na ilang peraso, 5 peraso. Nung nakaraan. So ngayon nakikita ko may mga fry na din. Ayan o. Konti lang pero at least meron, di ba? Ayan o. So yun, patuloy ang pagdami nila. Andun yung mga fry. Ayan. Patuloy yung pagdami nila. So meron ako ditong 4 na tub ng PKBM. 1, 2. Nandun yung isa, tsaka nandito yung pinaka main tub natin. Ito yung main tub natin. Ito yung mga unang nag-anak. Ayan, mas malalaki na yung mga fry. Ang dami nito guys. Mga 50 ata ito. Tapos ayan, may mga breeder pa dyan. Ayan, mga breeder natin. Ang dami na ng fry. Magiging juvenile na yan pagbalik natin. Tapos meron pa dito. Ito mga fry. Ito, ang bagal lumaki ha. Parang pansin ko, ang bagal nila lumaki. Ayun o. Kung may Tubifex nga lang dito, ano eh, no? BBS. Hindi ko kasi nababantayan talaga tong, ano, tong farm natin. Ayan, medyo maliit pa rin. Sana pagbalik natin, maglaki na sila. So sa mga guppies natin, yun pa rin naman. Ito, hindi ko kinuha ng itong mga dem natin, yung mga Dumbo ear yan. May mga fry na ako nakikita, no? So ang ginagawa ko kasi, hinahayaan ko muna sila dyan manganak na manganak. Pag marami na ako nakikitang fry, tsaka ako kinukuha yung malalaki. Tapos ito, mga ano, mga P-dirt. Ayan, platinum koi. Platinum Dumbo ear lang pala to. Dito mga koi. So, nagbebenta ako nito. Meron ako nito sa bahay pa eh. 2 pairs. 3 pairs. 150 lang. Dito P-dirt din to eh. Ayan, parang gusto ko mag-reset na rin ng P-dirt. Ito, ayan, maliliit. Ayan, may mga fry na pala dito. Maliliit. Yung main tank kasi natin yan, nawala eh. Hindi na dumadami. Ito, kukuha ko nito, mga itim. MSSBT to eh. Try ko kumuha niyan mamaya. Dadamihan ko na yung kuha. So, wala akong masyadong makukuha ngayon. Dito yung HD blue natin. Ito, naubos ko na ito eh. Naibenta ko na. Pero ngayon, yan, may mga fry na ulit. Nakita nyo, may mga fry na ulit. Ang cycle kasi ng ano ko dito, kunyari yan, ito, sample natin to, di ba? Yung mga breeder natin ng Dumbo ear. Magbe-breed sila na magbe-breed dyan. Ngayon, pag nanganak yan, papalakihin ko muna ng konti yon. Tapos, pag lumaki na ng konti yon, kukunin ko na yung mga breeder. Yung mismong breeder ang binebenta ko, minsan yung mga juvie, pag sobrang dami na, yun yung binebenta natin. Tapos, ayun, tuloy-tuloy lang kung yung mga juvie magiging breeder na ulit, mga anak ulit, tapos bibenta ko ulit yung breeder. Yung mga anak, hintayin ko na naman lumaki yun. So, ganun lang yung cycle natin. Ang nangyayari lang guys, na kunyari, hindi ko na gusto yung lumalabas kasi syempre, ano, pag breed ng breed ng ano, ng inbreed, di ba? Medyo ano yan, medyo pumapangit na yung lumalabas. Pag ganun, nire-reset ko na siya. Kunyari ito, ayoko na nung lumalabas dyan, hindi na ako nagagandahan. Ubusin ko na yun, bebenta ko na lahat or ano, or i-cal ko na lang iba. Tapos, maglalagay ulit ako ng bago, bibili ulit ako ng bagong trio or dalawang trio, maglalagay ulit ako. At yun ulit yung pararamihin natin. So, yun nga yung plano ko ngayon, no, na magre-reset na talaga ako at magbibili na ako ulit ng mga bagong strain para maganda ulit yung mga pinaparami natin. So, ito. Konti na lang din naman yung mga ano. Kung maalala nyo, nung nag-invest ako dyan dati, ang daming strain, di ba? Inalis ko na yung maraming strain, so konti na lang din yung mga strain ko dito. Tapos yun, nakukuha ko dyan. Pati crayfish nga pala. Crayfish natin, grabe ang laki. Kumuha ako ng dalawang pair. Ayan o. Tuloy-tuloy pa rin naman yung pagki-crayfish natin, o yung pagbe-breed natin ng crayfish dito. Grabe ang laki ng anong breeder eh. Ewan ko kung mapakita ko sa inyo. Grabe, sobrang laki talaga. Kanina nasa labas eh.
Nasaan na yun? Yun, nasa labas. Try ko mapakita sa inyo. Parang sinasabi nilang taguro. Tarugo line. Wala namang ganun talaga eh. Nilagyan lang nila ng pangalan kasi malaki yung crayfish ito. Sabi eh. Sana maano natin. Eh. Ang lakas. Try natin mapakita sa inyo yung may breeder natin. Sana yun? Bilis eh. Ang laki kasi. Naano ko na lang siya na wala, <laughs> gumulo na yung tubig. Hindi ko na makita. Kanina nakita ko yung lumalabas eh, talagang ano eh, nakakatakot eh. Talagang monster na yung laki niya. Wala, hindi na naman natin mapakita. Malalaki yung mga breeder natin dito. Kasi ano na yun eh, 3 years old na yan. 2 years old na yata yun. So yun, pasensya na guys. <laughs> Hindi natin na ano, napakita. Hindi ko rin kaya hulihin yun, talagang ang laki. So yung mga swordtail natin, meron pa mga swordtail dito. To try kong kumuha rin para may benta lang natin sa bahay. So meron ako dito mga swordtail. 25 lang ang benta ko dyan sa isa. So yun lang guys muna ang update natin ngayon. No? Tuloy-tuloy pa rin naman ang pagpaparami at pagkuha natin doon sa mga isda dito. Pero hindi ko nga siya masyado natututukan ngayon. So tignan natin, no, kung sa mga susunod na buwan eh, matutukan ko na siya at mapalaki na natin to. Kasi medyo may issue rin kasi ako doon sa lupa. Kasi yung lupa, di ba, alam niyo naman na hindi naman sa amin to. So binebenta na kasi yata yung itong part na to, binebenta na yan. Kaya hindi ako masyado nag-ano rin, nagpo-focus dito kasi pag nabenta to, ililipat namin tong mga tubs doon sa part na yon. Yung sa dapat i-extend natin. Baka ang mangyayari kasi pag itong lupa na to inabenta, matitira yung dulo na yon. Yung dulo na yon. So lahat na nandito ilalagay natin doon. So hindi pa naman mangyayari ngayon pero possible kasi na gano'n na mangyari. So hindi ako masyado nag-ano pa dito, nag-i-invest ng pera at saka ng panahon. Pero yun nga, meron pa rin naman tayong mga isda at ayun, update update na lang muna. At yun, subaybay na lang kayo kung ano man mangyari doon sa ating farm. So ayun, no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking channel. At ayun, tapusin na natin. Sana nag-enjoy kayo. Peace out.